Ang makakasama natin na Performer of the Day ay isa sa mga Filipino musicians na hinahangaan sa bansang Japan at ngayon ay makikipagkwentuhan siya sa atin ngayong umaga.
Siya si Vivian Hernaez, o mas kilala bilang Lady V. Ohayo gozaimasu sa'yo, Miss Vivian. Welcome back dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Ohayo gozaimasu. Good morning po. Magandang umaga po <laughs> sa Rise and Shine.
Ayan.
Yun ma'am, no, kahapon ay Mother's Day at bilang mother, ma'am, paano natin ipinagdiwang yung espesyal na araw para sa mga ina? And usually, di ba kayo ay nasa labas ng bansa, so paano yung dynamics?
Nag-Mother's Day ako kasi dito nung dumating ako. So I was with my brother, kumain lang kami. Pero syempre, binati ako ng mga anak ko. Dalawa lang naman ang anak ko. So, yun lang. Okay naman.
Ayun, sino kasama mo dito sa Pilipinas nag-celebrate ng Mother's Day mo?
<laughs> My brother.
My brother, yung anak mo nasa Japan.
Oo. Yung anak kong isa nasa Japan, yung isang anak ko nasa San Pedro. Oo, kaya hindi pa kami nakikita.
Ayun, di ba? What do you usually do as a singer sa Japan? Kwentuhan mo kami ng iyong journey.
Yeah, I sing during functions. I usually sing sa hotels. Sa mga hotels ako, dinner show, sa mga functions, weddings, at saka pag mga special occasion. At tinatawag din ako ng mga Philippine community ng ating Philippine Consulate sa Japan.
Ayun.
So, I'm grateful, no?
Bakit Lady V?
When I was in Radyo Filipino, so that was almost 15 years ago yata.
Mm.
So they called me as Lady V. Let's talk with Lady V. I had a segment.
Ayun.
So naging Lady V na, which I like naman.
Oo, yung nagdala sa'yo to your fame.
<laughs> Yes, thank you.
Oh, Lady V, no? <laughs> Kailan nagsimula yung hilig natin sa pagkanta? And nung nandun ka na sa Japan, paano ka napasok naman sa industry ng pagkanta doon? Iba ba yung hirap mula dito sa Pilipinas papunta sa ibang bansa?
Well, actually, hindi naman ako naghirap. When I was 11 years old, I was a choir na sa school and then I do musicals and theaters. Tapos, nag-training ako ng voice training kay Ryan Cayabyab.
Mm.
So, tapos, kumanta rin ako dito sa mga hotels. So, nung nagpunta ako doon, talagang artist na ako. Sa mga hotels at saka sa mga functions, yeah.
Ayun. Nagamit ang kanyang talent, di ba?
Yes.
Pero syempre, balik tayo sa pagiging mommy.
Yes.
Eh, may mensahe ka ba o paalala sa mga kapwa mommy sa nagtatrabaho sa ibang bansa? Syempre, in terms of pakikipagsapalaran at syempre sa pagtaguyod ng pangarap ng pamilya.
Well, syempre, ang masasabi ko lang na payo, wag masyadong ibuhos yung trabaho.
Advice o message, oo.
Kasi based through my own experience, medyo nagkulang ako ng oras sa mga anak ko kasi I was really fond of singing All over Japan, kung saan ako tinatawag, punta ako Tokyo, Yokohama, kung saan-saan.
Ayun.
So, syempre, medyo nagkulang ako ng time sa oras, sa anak ko.
Time. Oo. Bumabawi naman ngayon.
Yes, of course, syempre. At may mga apo na rin. <laughs>
Ayun, wow.
Ay, very happy naman yung ganyan. So ma'am, no, ngayong nasa Pilipinas kayo, meron ba kayong upcoming events dito? O kung hindi naman yung mga fans mo sa Japan, baka inaabangan ka ulit.
Yeah, actually, marami sa Japan, sa mga Philippine community, Independence Day. Tapos meron akong parating na mga shows.
Okay.
Oo, hindi ko na masyadong alam yung mga dates.
Social media accounts para doon namin
O,
Yes, Facebook, Instagram, pero I am more on Facebook.
ma-follow. Saan? Vivian Hernaez.
Vivian Hernaez. I'm also a recording artist.
Ayan.
So, yung sa Spotify, sa iTunes, opo.
abangan na lang nila dyan.
<laughs>
Ayan. Song sa iTunes. Sige, kwentuhan mo kami.
Well, yes, nung during the corona, wala akong ginawa kundi mag-recording lang. So my latest single is a Japanese song which was composed of dun sa he's an American artist also and a composer, Felix Nedicor, hi.
Okay.
Siya yung nag-compose ng Japanese song, Sakura ang title.
Ay, Sakura.
Very productive ang pandemic.
Yeah, that's Cherry Blossoms.
<laughs>
Oo.
Yes, yes.
Ayan. Siyempre, pero higit sa lahat, nakapag-alay ng kanta para sa ating mga ka-RSP to inspire to become a singer through being a recording artist. On that note, syempre, maraming salamat sa iyo, Vivian Hernaez, also known as Lady V.
Yes.
At dahil dyan, pakinggan na natin ang iyong awitin ngayong umaga. The floor is yours. Lady V, take it away.
Thank you.
Kung ikaw ay nalulumbay, damdamin mo'y di mapalagay. Ang buhay ay parang musika, isulat mo't awitin mo, isayaw mo ang himig ng pag-ibig mo. Ang mundo gawing makulay sa tinig ng iyong buhay, mapagbirong kapalaran dumaraan, ngunit lumilisan ang kirot ng nakaraan.
Ay talikdan at pakawalan ang lungkot na nadarama. Lisanin mo at limutin na, ikwento mo ang buhay at pag-ibig mo. Ang mundo'y gawing makulay sa tinig ng iyong buhay, mapagbirong kapalaran dumaraan, ngunit lumilisan. May pag-asa ang bawat sandali at ang ngiti sa iyong labi mawawala rin. Bawat pighati, manalig at magpunyagi, may araw din na ika'y ay magwawagi. Ang mundo'y gawing makulay sa tinig ng iyong buhay, mapagbirong kapalaran dumaraan, ngunit lumilisan. Ang buhay ay parang musika, isulat mo't awitin mo, isayaw mo ang himig ng pag-ibig mo. Isayaw mo ang himig ng pag-ibig mo.